Hindi na nakarating ang delivery ng mga isda sa isang palengke sa Davao City matapos masangkot sa aksidente ang sasakyang may karga nito. Patay din ang pitong sakay nito. Narito ang report.
Nagkalat sa kalsada ang mga isda at patay na tao matapos magsalpukan ng isang multicab pickup at dump truck sa Marilog District, Davao City nitong Sabado. Ayon sa ilang mga residente, mabilis ang takbo ng multicab na may kargang isda.
Sa kusog siyang dagan, pagka siya, nag-overshoot siya. Ang piskar, overshoot siya tapos. Pagbangga niya, natuyok pa siya na anton niya, niabot siya diri sa ubos. Sa kusog niya ang pagdagan.
Sinubukan pa raw iwasan ng driver ng dump truck ang sasakyan.
Ang sugat mi ana sa piskar. Ya, kusog yang dagan ba, subida ko. Dito pa daan kita na ko sa takingking na siya sa kakusog ba. Hinay akong dagan god. Ni hinay ko padaplit ko gamay kay parang maalikayan ako bitaw sila dili sa bangka sa kuha. Wa man gyud na kuan, bangga naman gyud sila pag.
Sa lakas ng impact, wasak ang buong multicab. Dead on the spot ang lahat ng sakay nito, kabilang na ang may-ari na si Danilo Calanza, isang retiradong pulis. Base sa investigasyon, galing pa sa Basilan ang mga biktima at magde-deliver sana ng isda sa Bangkerohan Public Market.
Dalag isda gikan dito Basilan. Unta ang expectation na ni moabot dito 11 o 12. Kay ganihan nakontak pa na kanang sa Bosco pa sila area, nakontakan nako sila. Naingon ako abot ba adto. Na pagkahuman pagkontak na ako ana kay kami pauli na pod mi. Gikan nami dito Bangkerohan. Pauli nang mi kay garescue mi sa among truck na isa na daot dito. Na di na makontak pag abot na mo ingon na niyang nahitabo.
Hinala ng pulisya, nakatulog ang driver ng multicab.
Daw kaning fiskar nag-overshoot sa curve portion sa Sitio Pagan. Pag ni bangga siya sa dump truck na going opposite direction pa Bukidnon. Then mao to yung resulta na dead on the spot tong pito kabuok including tong driver sa fiskar.
Nakadetain na sa Marilog Police Station ang driver ng truck na posibleng mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.